Wala na akong lakas para magpatuloy pa. Fatima, hindi na kita masasamahan pa. Hanggang dito na lang ang kaya ko, anak. Diyos ko, patawarin niyo ako. Tulungan niyo ako. Parang awa niyo naman. Sino mag-aalaga sa batang to? Kung totoo yung sinasabi ng mga tao tungkol sa kabutihan mo. Kung totoong malapit ka sa Diyos, dinggin mo ang panalangin ko. Hindi para sa sarili kong kaligtasan, pero para sa kaligtasan ni Fatima. Parang awa niyo na.